Marami nagsasabi na ang kautusan ay hindi dapat natin sundin, kundi si Kristo na ang dapat natin sundin. Papaano natin mapapatunayan na mahal natin ang ating Panginoon kung hindi natin susundin ang kautusan? Kung ating babasahin ang Matthew chapter 5 verse 17 hanggang 18, ganito po ang sinasabi ng ating Panginoong Hesus. Sapagkat katotohanang sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mangawala ang langit at ang lupa, ang isang tuldok o kudlit sa anumang paraan ay hindi mawawala sa kautusan hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay. Maliwanag mga kapatid sa talatang ito na mismo ang Panginoon ang siyang nagsasalita dito na ang sabi po niya na magaan pa ang mawala ang langit at ang lupa, ngunit ang kautusan o tuldok o kudlit ay hindi po mawawala ang kautusan. Ang ating Panginoon ay kanyang binigyan diin na dapat natin sundin at hindi po mawawala ang kautusan ng Diyos, sapagkat ito ang kanyang karakter upang tayo ay magpatuloy sa paglilingkod sa Kanya. Paano natin mamahalin ang Panginoon? Sabi ng Panginoon, sa pamamagitan ng pagsunod sa Kanyang kautusan. If you love me, keep my commandments. Salamat po at muli, pagpalain po kayo ng mensaheng ito.